Good morning mga sangkay! Ito po ang aking munting channel, ang Sangkay Melmo T V. Samahan niyo po ako sa araw na to at tayo maglalakbay papuntang Morong Rizal upang bisitahin ang Saint Jerome Parish Church, ang pinakalumang simbahan dito sa probinsya ng Rizal. Sa kasalukuyan ay binabaybay po natin ang Cardona Diversion Road. At mula doon sa Taguig City ay nadaanan na po natin ang bayan ng Taytay, Angono at ang Binangonan, Rizal. Mga sangkay, pagdating natin dito sa crossing ng Cardona Diversion Road ay kakaliwa po tayo papuntang direksyon ng bayan ng Morong, Rizal.
Boss, saan yung papuntang lumang simbahan?
Ha?
Papuntang lumang simbahan.
Pagkalampas ng tulay na yan, kakaliwa kayo.
Ayun.
Ayun, simbahan na yan. Ayan, ayan ang tulay yun. Pagkalampas na kakaliwa.
Mga sangkay, narating na po natin ang bayan ng Morong, Rizal. Itong nasa kanan po ay ang kanilang pamahalaang bayan dito sa Morong. Mga sangkay, ito ang Saint Jerome Parish Church, ang pinakalumang simbahan dito sa probinsya ng Rizal na nasa bayan ng Morong, Rizal. Ayon sa kasaysayan, ang Saint Jerome Parish Church ay itinayo pa mula pa noong panahon pa ng mga Kastila. Ito ay isang cultural heritage dito sa Morong, Rizal. Mga sangkay, ang lumang simbahan na to ay isang Roman Catholic Church. Ito rin ang pinakapopular na atraksyon dito sa Morong, Rizal.
Mula sa lumang simbahan, mga sangkay, ay samahan niyo naman ako ngayon upang ikutin, libutin ang bayan ng Morong Rizal. Mga sangkay, ang Morong Rizal ay isang second-class municipality na nasasakupan ng probinsya ng Rizal at naging tanyag sa pagsulong ng una ang edukasyon. Hanggang sa muling paglalakbay, mga sangkay. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, comment, and subscribe sa Sangkay Melmo T V. Maraming salamat!